Babangon ng maaga, tatawagin ang mga tropa, makikita sa pinag-usapang tagpuan. Ihanda na ang bisikleta, simulan na ang paglalakbay, sama-sama tayo, walang iwan.
Morning. Yan o. Ah, good morning. Ah, narito tayo sa zero kilometer. Yan, mga kasama. Oh, ilan tayo? Tara na.
Doha, Doha, Doha.
Oo, oh, Doha na lang tayo.
Sunod na lang iba.
Ha?
Habol na yung si Cax.
Parating?
Oh, nag-message eh.
Doha na lang tayo. Ay, yun yung, yun yung pinakamaiksing ruta eh.
Sino?
<laughs>
A few moments later.
Earl, ay mag-ride ka? Kala ko. Kanya-kanya. Tara na. Uy. Doha, Doha, Doha. Doha tayo. Doha, Doha. So yan mga kadoms, uh, start our ride. Going to Doha. Ang ating mga kasama. So padyak lang ulit. Papawis.
Morning all.
Yes, good morning. Good morning.
Have a safe ride to all.
Yes, safe ride. Yan. Wala na.
Shout out, Fatboy.
Shout, shout. Shout, shout.
Ano, New Jersey.
Domz the Explorer.
Morning. Sige, sige. Okay, ingat din. Ang mga kasama natin, oh. Ingat!
Shout out.
Mga kadoms, good morning! Good morning, guys! Good morning, good morning. This is uh, Edward F. Cox. Let's go, let's go. Sunod. Sunod. Unang ahon. Ayan. Doon pala kami pupunta. Sa may Itra. Tatlong tubigan na, tangke. Trenta, pababa.
Later.
Ah, angat. Kinapos. Kinapos. Kung walang practice talaga, kakapusin ka rito. Nasa likuran pa, yung apat. Hintayin natin. Ayan. Oh, bumalik pa nga si Abner eh, oh. Nabitin eh. Oo, oh, nandun na. Sarap pagpababa eh, ano? <laughs> Paakyat na naman, paakyat na naman. Yes.
Ayun o. Sarap mag kwarenta.
One hour later.
So yan mga kadoms, uh, after namin bumaba, galing Doha, yan. Uh, stop over muna rito sa may McDonald's, sa may Dana Part, at nabutan namin ang mga Padyak Hayahay dito na uh, stop over din sila. Kagagaling din sila sa may Dana Part. Hindi na sila nagduha. Pila, pila, pila.
Ay, may ano yun dun, may kamote.
Unsi tayo.
Wala, sabihin mo lang dito.
Magkano ba yung ano na yun?
Yan mga kadoms, ah, stop over dito. Palamig medyo. Sa uh, palamig kami dito sa may McDo. Ayan, sa may Aldana.
Ay, dito natin kwento. Yung may kwento.
Uh, <laughs> dito, dito. Alam ba, alam ba yung vlog ng mismo?
A few moments later.
So after namin magpalamig doon sa may McDonald's, uh, makapag ice cream, yan, kami ay pauwi na papuntang Al Khobar. So dire-diretso na kami patungong R C Royal Casino. So update you later.
Kasama natin. Pababa ng Daran. Daran Mall, IKEA. Ayan. Dito naman sa stoplight yan. Tagal pa oh. Tower. Ano? Spaceship. Ayan, kuha. Kuha ng spaceship. Ah, tara.
Two hours later.
Down. Ah, dito si Bro Arnel. Ah, dito sa may Royal Kusina kami nagkita-kita. So wait na lang kami sa mga kasama.
Palupit ka na! May gumagalaw ko eh. Hindi, ito
Yan, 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 yan. Yan, okay yan.
Upo ka.
Tingnan yung upuan na kasi minsan baka loose yung upuan.
<laughs>
Later.
Uh, Lord God, uh, once again, Lord God, thank you so much for today, Lord God, for the, the safe ride, Lord God, of Fatboyz Community, Lord God, and also as well for the other riders, Lord God, na nag-ride ngayong, ngayong araw na ito, Panginoon, Lord God, uh, sa mantle of protection na provide po ninyo sa kanila. Lord, uh, we thank you so much, Lord God, for the continuous blessing that you have showered upon us, Lord God, to each and every one of the Fatboyz community, Lord God, as well our, our family back home, Lord God, that you always protect them, Lord God, despite na malayo kami sa kanila, Lord God, na nandun ka, Lord God, na yung Holy Angels mo, Lord God, laging nagbabantay sa aming mga pamilya, Lord God. At dito man, Lord God, o sa, sa kanilang pamilya, sa Pilipinas, sa kanilang pamilya, Lord God. Lord, uh, ito pong pagkain na nasa harap namin, Panginoon Lord God, na nagbibigay ng lakas sa aming uh, pangangatawan, Lord God, ay aming binabalik po, Lord God, sa iyo bilang pasasalamat, Lord God, sa mga biyayang patuloy mong pagbibigay sa amin, Lord God. Maraming maraming salamat, Lord God. Bless us, O Lord, this gift we are about to receive from the bounty through Christ our Lord.
Amen.
Three hours later.
Thank you Lord sa patuloy na pag-ingat. Ako'y nakarating ng maayos, mapayapa dito sa aking plot. Uh, shout out pala sa lahat ng aking mga subscriber na nasa Pilipinas. Shout out sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyong patuloy na suporta. Shout out din sa lahat ng mga nag-ride sa umagang ito. At sa mga pumapadyak pa na nasa daan, uh, ingat po tayo lagi sa ride. Uh, medyo kumakagat na yung init mga kadom. So after naming mag-recharge sa Royal Kusina, so dito na, nakauwi na. So ganun din sa mga kwan, mga laging nakasubaybay sa aking YouTube channel. Thank you sa inyong patuloy na suporta at panonood ng aking YouTube channel. Until next ride mga kadoms, thank you, God bless, bye bye. Eh, doon pa kami pupunta sa may Itra.